Ay, what's up mga kosa? Good day sa inyong lahat. At ngayong araw ay pupunta tayo ng Motomarket Centris dahil papa-install na natin yung gulong nitong Rouser 180 sa unahan. May binili na ako dong isang gulong, yung 90/80, dahil sobrang pudpud na yung gulong nito, kailangan na talagang palitan. Kaya minsan ko lang din siyang gamitin. Dahil pudpud ang gulong, wala pa akong budget pambili. Kaya biglang nag-sale ang Motomarket, 50% off. Ginrab ko na. Nabili ko lang ng nasa 1,345 pesos kasama na install at pito. Kaya dadalhin natin ngayon dun. Naka-schedule tayo ngayon sa Motomarket 2 PM. Sila Kuya Arden nakabili rin ng dalawang helmet. Naka 50% off yung isa. Yung SMK, nabili lang nila ng 2K plus. At 2.1 ata yun yung SMK. Tapos yung isa naman nabili nila ng 2.8. LS2 naman, parehas matte black. Solid. Pang daily lang, yung mga pang harabas na helmet. Ang init, wala pala akong jacket. Hindi ko pa rin mahataw itong motor na to eh. Delikado kasi yung gulong. Pagka napadaan ako sa line ng ganyan, yung pagitan, meron siyang tendency na kumabig pa kaliwa o pa kanan, nawawala sa balance. Okay mga kosa, see you later pag nandun na ako sa Motomarket. Let's go! After 4 years, palitan ko na yung gulong sa unahan. Yung naka-install ngayon dito ay yung Pirelli Angel na 90/80 din. Bale, binili natin yun dito sa Motomarket. Tapos iniwan ko na lang din doon. Kaysa dalahin ko pa, eh, wala naman ako paglalagyan dun sa ZX4R. Ang hirap ano nun, hawakan.
Kaya pinaiwan ko na lang at ngayon ko babalikan para i-install. Papakita ko sa inyo mga kosa yung status ng gulong ko ngayon, yung Pirelli Angel City. Hindi ko na alam kung ilan yung tinakbo niya eh. Pero nasa 4 years na rin siya. Lampas na siya ng 4 years. Kasi pinakabit ko to ay 2020 ng June. Ayan, Moto Market. Okay mga kosa, dadalhin ko na dun sa kanilang maintenance area. After ng PCX, ito na yung kakabitan ng gulong. Ramdam na ramdam ko na yung pagliliko. Sobrang ganit. Pakita ko sa inyo yung status ng gulong. Ayan o. Wala na. Pudpud na talaga. Tapos may mga crack na rin siya dito. Yung left and right lang talaga yung wala pang ano. Konti pa lang yung bawas. Hindi naman tayo laging nasa ano eh, Marilaque. Hindi naman tayo laging bumabanking. Kaya yung talagang harap lang. Mismong gitna. Tsaka may mga crack na rin dito yan ay no. Ayun. <laughs> Katagalan. Hihi. Yan talaga. Tapos yung likuran naman ito, manipis na rin siya pero hindi ko pa siya papalitan. Siguro baka next year na. Ayan, nakasalang na siya. Papalitan na ng gulong. So wakas, mapapalitan din. After 4 years in the making. Okay pala dito, pag bumili ka ng gulong talagang ano, kasama na rin yung kabit.
Huwag kang basta-basta mai-in love sa kahit sinong babae sa China.
Tapos nang ikabit yung ating bagong gulong dito sa ating unahan na. Ayan. Ang size niya ay 90/80 by 17 at ang brand niya ay Metzeler Sportec. Ayan o. Sportec. Okay din. Tapos pinalitan na rin nila ng pito.
Yung nakakawit na siya para mas madaling hanginan. Let's go! Ingat-ingat lang tayo, medyo madulas pa to. Kasi bago. Next time itong likod. Pag may budget na ako. Wala pa akong pera eh. Tipid-tipid. <laughs> Kailangan natin magtipid mga bossing. Thank you, Moto Market. Hi! Ang smooth na niya ulit. Napaka-smooth na niyang drive-an. Hindi na siya katulad doon. Hindi na siya katulad dati na konting lubak lang or yung line na nasa gitna. Kahit yung mga ganyang white, gumigewang na agad siya pagka napadaan. Ngayon okay na eh. Smooth na. Woo! Buti na lang nag-sale. <laughs> Kung di nag-sale yan, di pa ako bibili. <laughs> Galit na galit yung makina. Tunog 120 pero yung takbo ko nasa 70-80 lang. <laughs> Ganun talaga, small CC. Pero third gear yun. Malakas na rin. Pwede na. Tapos ang ganda na yung iliko-liko. Ito talaga yung problema pagka lumang-luma na yung gulong. Pagka ubos na yung tread, pangit na talaga imaneho. Hindi na smooth. Kaya pagka gano'n na itsura ng tire nyo, palitan nyo na agad. Huwag nyo na akong gayahin. <laughs> So ayun mga kosa, dito ko na rin tatapusin ang aking vlog. Thank you for watching. Always ride safe and put God first. Peace out. Hey! Bomba! <laughs>